Ayan, isang mapagpalang hapon sa inyong lahat mga kalingap, mga brother, sister. Nandito tayo sa karatig lugar ng Tanay, sa Pililla Rizal, sa lugar ng Tabaco. Meron tayo ditong tutulungan na isang senior citizen na PWD na walang daliri yung kanyang mga palad. Tara mga kaibigan, mga kalingap, samahan niyo ako at alamin natin ang istorya ng kanyang buhay. Iwan muna natin ating dala dito sa labas. Dalawa yung ating tutulungan dito. Si Aling Lilia na isang senior citizen na PWD at si Mary Grace na PWD rin, single parents. Halos bulag na siya. Tara mga kalingap, samahan niyo ako. Mag-shoutout muna tayo bago tayo pumasok. Ayan, shoutout kay Romeo Lorbes, kay Danny, at saka kay Arnel, mga gumagawa doon sa lugar namin, mga tiga Luciana, Quezon. Shoutout sa inyo mga brother. Shoutout din kay Tess Mendez dun sa binilihan natin kanina ng kamoting kahoy. Maraming salamat sister sa dagdag sa kamoting kahoy. Ayan. Ayan, papunta na tayo dito sa ating tutulungan ngayong hapon to. Kay Aling Lilia, ayan. Halos magkalugar lang sila ni nung isang ating bibigyan din ayuda ngayong araw na to. Sana andito siya. Tao po! Tao po! Magandang hapon. Magandang hapon, Kalilya.
Ha?
Natatandaan niyo po ba ako?
Oo.
Akala ko hindi.
Andiyan si Brother Vicente.
Nandun po sa bahay, naiwan ko. <laughs> Sa bahay po namin.
Sa bahay? Ay, hindi nakasama dito.
Nakalimutan ko pong isama.
Ah.
Ano, pwede po tayo sa loob niyo?
Oh.
Sino pong kasama niyo ngayon?
Hindi pala nakasama si Brother Vicente.
Inaantay niyo pala.
Oo.
Sayang, hindi ko
Sabi nga niya, nung linggo, surprise daw. Hindi ko naman alam.
Kaya pala talagang gusto sumama sa akin. Kaya nagmamadali ko kanina dahil dalawa nga kayo ditong
Oo.
baba ka.
Sabi nga, sinabi nga niya sa akin nung linggo. Ano nga siya?
Dalawa kayong tutulungan ko dito, si ano ba yun? Mary Grace ba yun?
Oo. Diyan.
Kumusta ang buhay natin?
Ha?
Kumusta? Kumusta po buhay natin?
<laughs>
Alam niyo po bang dating kami? O dating ako?
Oo.
Kaya pala, hindi ba kaya malinis?
Ha?
<laughs> Hindi ba kaya malinis ang paligid? <laughs>
Nalilinis naman sa likod.
Hindi, kaya pala malinis.
Oo.
Yun.
Nilinis ng anak ko.
Ito po si ano, ito po yung in-scout po ng dalawang kuya ko. Kasama niya po sa ano, sa Born Again yung ano, yung kuya kong si ano, si Vicente T. Ayan.
Oo.
Kaya pala inaantay pala nito ni Aling ano, ni Aling Lilia. Akala niya kasama ko na naiwan. Sino po kasama niyo ngayon?
Hindi nakasama.
Hindi, sino po kasama niyo ngayon?
Ay, yung anak ko, yung sa taas eh. Yung anak kong panganay.
Hindi kayo nagtinda ngayon?
Bukas pa.
Bukas pa.
Sa gawain, oo. Sa gawain.
Pagka yung halimbawa, yung kamoting kahoy ay binili nyo, di ba?
Oo.
Binibili nyo. Pagka binabaltan nyo yun, halimbawa malalaki, paano gagawin nyo?
Binibili ko rin.
Paano makakadkad nyo yun?
Ano, yung tinitimbang yun eh.
Hindi po, pagkakadkadin na po nyo yung kamoting kahoy na nilinis, binaltan nyo na, paano nyo makakadkad kung malaki po yung kamote?
Alam mo,
Malaki po yung kamote, mataba.
kahit maliliit, pwede naman eh.
Hindi po, kung malaki nga po.
Kung malaki, minsan ano, sa isa, 2 kilo, pag malalaki.
Hindi po, hindi po yun ang ibig ko sabihin. Pag malaki po siya, paano nyo makakadkad? Kaya niyang hawakan ng kamay nyo?
Ah!
Kung mataba siya, mataba, malaki.
Oh, ganun. Kayang-kaya naman.
Ah, kaya. Ah, ayun.
Oo.
Kala ko pagka malaki, hindi nyo maya, ano. Kasi ano, wala kasing daliri, ano.
Ginagawa ko, putol-putol.
Pero huwag kayo ma-open, ano. Sabi ko walang daliri. <laughs> Ayan.
Putol-putol, maliliit.
Putol-putol.
Oo.
Ilang oras niyo bago matapos yung ano. Ba, halimbawa, binaltan.
Hindi. Katulad nito, gagawin ko bukas. Ito. Ganyan.
Ayan.
Oo.
Ayan yung isa, bakit itim?
Ube.
Ah, pero hindi yan kasama doon. Ano ba, suman ba yan? Suman?
Ihalo yan para
Mga ilan ang magagawa nung dala nyo?
hindi puro pareho.
Sa ano, sa palagay yung mga ilan yan?
Aabot yan ng mga 300. Ganun.
Hindi po, yung ilang piraso?
Yan, 5.
Lima.
5 piraso yan.
Ilang kilo po yun?
Tira ko lang yan nung Miyerkules eh.
Mga ilang kilo po kaya yun?
Bale, yan, 2 kilo ata. Ay, 3 kilo, oo, 3 kilo yan.
2 kilo lang. Kung 5 kilo po, mga ilang asukal nilalagay doon? Halimbawa, 5 kilo siya.
5 kilo?
Mga ilang asukal?
2 kilo yun. Kasi matakaw sa asukal yun, oo.
2 kilo talaga kailangan. Ayun.
Matakaw sa asukal yun eh.
Paano kung may dala ako sa inyo ganyan?
Ha?
Pandagdag dyan.
<laughs>
Sama niyo dyan, pwede no? Oh, hindi pa naman na ano eh.
Oo.
Hindi pa na tag to, nababalatan.
Hindi naman nakapagdag.
Ay, hindi pa nababalatan. Hindi pa siya nakagadgad.
Oo, hindi pa. Mamaya ko yan gagawin.
Ito po yung ano, napuntahan na natin ng mga nakaraang buwan na nga po yun. Isang buwan na yata yun.
Oo.
Ito po yung bahay ni ano, Kalilya. Ayan po. Ayan. Maluwag tong bahay ni Kalilya eh. Maluwag. Ayan mga kalingap po.
Maluwag, oo. Hindi naman ano. <laughs>
Wala yata si ano, yung mister nyo.
Wala yung mister nyo?
Ha?
Wala pa yung mister nyo?
Wala pa. Nasa palengke pa ng Tanay. Pero parating din yun. Baka umuwi yan ngayon. Minsan kasi hindi umuwi. Kagabi hindi umuwi.
Pag nagtitinda ka, araw-araw po ba yan? Araw-araw hindi naman.
Oo.
Araw-araw po ba? Araw-araw po ba kayo nagtitinda?
Hindi.
Ah, hindi.
Baka mamaya uuwi yun.
Hindi po, araw-araw ba kayo nagtitinda?
Ay, hindi. Ano, pag may gawain. Minsan dito naglalako ako. Pag walang gawain.
Pero doon nyo kinukuha yung ano, yung parang pang-araw-araw din sa mga pagtitinda nyo.
Oo, doon lahat.
Tapos siyempre yung ano, <laughs> yung kinikita ng inyong asawa sa pagkakargador.
Sa pamasahe, sa gawain. Minsan naglalakad ako pag wala.
Anong born again nga po pala yun, ano, kaanib kayo?
<laughs> GMCIM.
Ano pong meaning yan?
Ano yun? Jesus Miracle Crusade International Ministry.
Jesus Miracle Courage.
GMCIM under Wilde Almeida.
Matagal na po kayo ano eh.
17 years na.
Diyan sa anong yan, sa gawain yan.
Sa gawain?
Opo.
Oo, 17 years.
Ano po ba tawag yan? Pagka kayo pumunta doon, samba o ano ba?
Samba.
Samba ba? Para sa parang iglesia tawag samba.
Oo.
Kasi sa Katoliko, simba, no?
Simba.
Simba rin.
Singba.
Simba rin.
Simba.
Simba rin.
Oo.
Ayun. Parang sabihin natin bukas magisimba kayo.
Eh, Katoliko rin kami, kaso lang sinusunod lang namin ang utos ng mahal na Panginoon.
Yun, ganun.
May inuutos kasi ang mahal na Panginoon eh.
Ito yung ano, napangakuha natin ng mga nakaraang buwan kasama ko yung dalawang kuya ko. Kung sakali meron tayong grasya na konti na pangayuda, eh babalikan natin. Pero hinahanap pala yung ano, yung kuya ko, si Brother Vic. Eh, kanina nga nagsabi nga po sa akin yun. Kaya lang sa pagmamadali ko, naisip ko baka abutin ng hapon, nawala na sa isip ko nga tawagin. Nakaalis na ako ng ano,
Ano apelyido, Brother Vic?
Tipo, TY po kami.
Ah.
May parang dugong Chinese yung pinanggalingan namin lahi. Pero Pilipinong Pilipino po kami. Siguro po yung ninuno na pinanggalingan namin yan, Chinese siguro. Pero hindi namin alam. Kasi ang tatay namin Pilipino rin naman.
Oo.
Siyempre hanggang may lalaki pong anak, patuloy po yung apelyido niya, di ba? Ba, katulad niyo, kung may anak man kayo lalaki, apelyido ng asawa niyo, tuloy-tuloy din yun.
Oo.
Hindi mawawala kahit nanggaling pa man sa Amerikano yun, sa ano. Basta may anak na lalaki, sasalin yung apelyido.
Mm.
Buti, inabutan ko kayo ngayon, ano? Dito.
Nandito naman. Kanina kasi, galing din ako sa Quezon City sa anak ko.
Oh, layo, ano?
Oo, umuwi ako dahil may gawain nga bukas.
Ah, ayun, talagang ano, no, hindi kayo nagpapalya, no?
Oo, hindi
Pagdating sa pagtawag sa ating tungkulin, linggo-linggo, ano?
ako talaga
Pero pwede rin naman natin, ano yun, ah, magsimba doon sa Manila kung meron ding ano doon.
Oo, hindi talaga ako,
Na ano, born again na katulad ng born again dito.
hindi ako nag-absent sa gawain.
Ayan pa mga kaibigan, mga kalingap.
Tingnan natin yung palad ni Aling Lilia. Ate Lilia, pasilip naman yung palad mo daw.
Lilia?
Lilia ba pangalan nyo? Ha?
Lilia.
O, ayun, patingin nga po daw. Ayan, oh. Ito po, wala po halos, wala pong daliri halos. Ano po? Ay, meron malaki. Hindi laki ito. Tama ba yan? Itong isa, ayan, sa, ano naman, hindi liit.
Inborn yan. Oo, isa.
Ayan. Pero hindi po kayo nahihirapan dyan.
Hindi naman.
Pero nung bata kayo, nahihirapan siguro kayo, no?
Sanay kasi ako. Nung maliit pa ako.
Mm.
Sanay lahat.
Sanay na kayo sa lahat ng gawain.
Inborn. Lahat na gawain.
Pero alin na mas maihahawak nyo na mas maganda dyan sa dalawa?
Parehas lang.
Kaliwete po ba kayo?
Parehas lang naman may lakas.
Ano po kayo? Kaliwete o kanan?
Kaliwa.
Kaliwete.
Minsan kanan naman.
Hindi po, yung talagang ano nyo. Kaliwete talaga kayo o kanan?
Oo. Parehas lang. Kaliwa, kanan.
Hindi po, ibig ko sabihin, kung talagang kinasanayan yung gumagawa, kanan o kaliwa.
Kaliwa.
Ayan, tama, tama. Kasi tama, tama, merong ano, panghawak dito. Ayan, oh.
<laughs> Sasabi.
Hilahin nga po nyo ang daliri ko. Hilahin nyo nga po ang daliri ko.
Ganyan lang.
Hilahin nyo po ako kung tingnan ko po yung lakas nyo.
Ah?
Ang lakas po mga kalingap.
<laughs>
Ang lakas kahit siguro andun na yung lakas lahat sa isang malaking daliri. <laughs>
<laughs>
Buti naman ano, nararaos nyo yung pang-araw-araw sa pagtitinda ng ano, ng suman.
Oo. Dalawa kami ng asawa ko.
O malaki naman ang kinikita ni ano ni tatay sa palengke.
Mahirap ngayon, matumal. Hirap.
Ano po ba trabaho ni tatay?
Pagkakargador.
Kargador. Eh, ilan taon na po ba yung asawa niyo?
Yung
Mga ilan taon na po siya? Matanda sa inyo?
ang edad niya, nasa ano siya, 64.
Opo. Mga bata pa rin. Ano, mga kalakal binubuhat
64. Kahit ano, saging, kung anong bubuhatin.
doon sa ano sa bayan ng Tanay.
Oo, may
Pero pag dito sa ating ano palengke ng Pililla, wala.
Doon lang siya sa ano, kalakalan.
Oo nga, pero sa dito po sa atin sa Pililla, wala nga diyan. Wala diyan makalakal sa ano, palengke.
Wala. Wala.
Ayan, tiga Tanay pa, sa Tanay pa po ano, nagtatrabaho yung pa yung mister niya. Malayo po yung ano lugar na ito sa Tanay. Mga magkano pamasahe po dito papuntang Tanay?
50, Tanay.
50 rin pabalik. Hindi, parang 100 po maubos niya, no?
Pababa. Pababa, 50, paakyat, 50 rin.
Eh, magkano naman kinikita ni tatay?
May bike siya.
Ah, nagbabike na lang siya. Ayun. Ang laki kasi ng ano, kung
Nung ako'y binigyan ng ayuda noon, binili ng bike.
ayun, buti naman tama.
Ayun.
Kasi pamasahe mahal ano. Kung dalawa pala kayo, 200, balikan. <laughs>
<laughs>
Pero doon din kayo sa palengke ng Tanay namimili.
Oo.
Hmm. Ayan, kamote nyo ngayon, saan nyo binili yan?
Dito sa ano, oo, dito lang.
Kapitbahay. Ah, magkano kilo rito at di mura dito.
May tanim. 15, hindi, sa iba 20.
Ah, mura no, 15. Sa Tanay, 30.
Oo. Minsan 20, sa iba may 15. Ewan ko kung mayroon pa yung 15 ang kilo.
Hmm.
Yun lang yun. 'Pag wala, malagkit.
Medyo, buti medyo malamig ano. Ano, nilalako nyo lang lahat yung ano, yung ang tawag yung inyong suman. O may binabagsakan kayong wala.
Ah, nilalako hindi, nilalako ko lang yun.
Naubos po yun.
Oo,
Mga gaano katagal kayo naglalako nun?
sa umaga hanggang tanghali, gano'n.
Pero hindi na maabot sa hapon. Hindi na.
'Pag sa gawain naman, pagkatapos ng gawain ubos na.
Ubos na. Pinapakyaw na ng mga ano, kapatiran.
<chuckles> Kapatiran.
Kumbaga para bang tulong nila ano. Ayun.
Kapatiran, mabili doon, sa gawain.
Pero dito lang kayo naglalako sa paligid o pumupunta pa kayo sa kabayanan nyo.
Oo, sa palengke minsan, sa gawain, sa bayan ng Pililla, gano'n.
Ayan, ganyan kasipag si ano, si Nanay Lilia.
Dito. Dito ang dami dito nagtitinda.
Pero kanina napupuna ako, natutuliro kayo. Bakit? <laughs> Parang hindi niyo ako masyado narinig kanina. Ayan, Nanay Lilia, kunin ko yung ano ko, dala-dala ko sa iyo. Ano?
Sige.
Diyan muna kayo ka ano.
Magtitimpla ako ng kape para pagdating mo.
Ay, hindi po ako nagkakape.
Ha?
Minom lang ako nung time no kasi natimpla nyo na.
Ah.
Diyan muna kayo, Kalilya, kunin ko ano.
Oh, sige.
Ayan mga kalingap, kunin natin yung ano, dala natin kay Kalilya. Ayan, kunyari ito lang ang dala natin mga kalingap. Kamuting kahoy. Tingnan natin ang reaction niya, ano, ni Nanay Lilia. Paano, Nanay Lilia, pasensya ka na rito.
Oo.
Ito lang yung kaya kong dala sa'yo.
Oo, salamat. Malaking bagay na rin 'yan. <chuckles>
Tingnan po nyo, ano po tawag dyan? Ano po tawag dito?
Ano, ay kamote, uy salamat. <chuckles> Ay kamote <laughs> dagdag ko doon.
Sabi nyo, yan ang paninda niya.
Ay
Ilang kilo po yung ano, kasi dyan, na asukal?
ano, 2 kilo.
Ay, kulang pala yung dala ko.
Ay, uy, okey.
Pasensya, di ko alam eh.
Ay, salamat.
<laughs> May asukal.
<laughs> Salamat. <laughs>
Mga magkano kaya mabebentahan yan? 5 kilo yan.
Limang ano, kasi ang 3
Mga magkano kaya mabebentahan yan?
aabot ito ng 700.
O, ang galing. O, may 700 na kayo.
Oo.
Walang ano, tawag dito.
Wala.
Walang kukuning ano, puhunan.
Wala.
Di ka dati, di ba? Ang kalahati ng puhunan, ayan.
Mm. Ay, salamat kasi kokonti lang yun.
Ayan. Okay lang po ba sa inyo yan?
Oo, salamat, oo.
Nahiya nga po ako sa inyo ibigay yan eh.
Ah, hallelujah. <laughs> Hindi.
Opo, nahiya ako. Kayo lang po yung binigyan ko natuwa kahit sa maliit na bagay.
Oo.
Maraming salamat din at nagustuhan niyo yung ating kamuting kahoy lang mga kaibigan, mga kalingap.
Oo, salamat. Hindi naman.
Hindi ba kayo ano?
Hindi, okey na ito, pandagdag ko nga yan doon.
Okay lang yan. Kamag-alala, Nanay Lilia, meron pa akong dalang iba sa'yo, hindi lang yan.
Oo. Ano? <laughs>
Ay, yan po ang talagang siya po ano, masaya kahit ganun lang po yung binigay natin. Pero hindi niya po alam, meron pa pong kasama yung mga kaibigan. Kunin natin mga kalingap.
Ah.
Ay, ito pa, Nanay Lilia.
Ano pa yan? Ay, salamat.
Nay, ano yan?
Na may pagpalain kayo. Kayo na mahal na Panginoon.
Ayan, may bigas po yan.
Kayo ang ginamit na mahal na Panginoon.
5 kilong bigas po. Meron po diyang ano, kalahating dosenang sardinas at kalahating dosena pong noodles. Meron po diyang mantika, toyo, suka, at meron po diyang biskwit.
Oo.
Meron po diyang kape at asukal.
Ay, salamat.
Ayun na nga yung asukal pala nahiwa natin.
Asukal na ito na.
Ayan na po. Wala.
Salamat. Meron na ako bukas.
<laughs> Kanina natuwa kayo sa kamote.
<laughs>
Ngayon hindi yata kayo natuwa sa bigas eh.
Ha?
Hindi yata kayo natuwa sa bigas.
Hindi, good. May ganito, hindi na mabibilhin. <laughs> Salamat sa bigas.
Naubos na yung ano, naubos na yung kanyang kagalakan sa kamoting kahoy kanina. <laughs>
Oo.
Ayan oh, may pang ano, may pang-konsumo na kayo sa ano.
Oo.
May pang-konsumo na kayo sa pang ilang araw na yan ano.
Oo.
O ngayon pag nagtinda kayo, lalo pa doon sa dala ko sa inyo, may tatabi nyo.
Salamat.
Kung ano man gusto niyo bilhin, maibibili nyo muna yon, di ba?
Paikot-ikot lang.
Kasi kung sa bigas halimbawa, may bigas kayo, hindi kayo bibili.
Oo.
Tapos yung mga nandyan, pwedeng iulam yan eh.
Mm.
Pwede po yan pang ulam. Ngayon, lalong-lalo na yun yung kamote.
Yung kamote.
Dahil sabi nyo nga kanina, kung ini binili, kalahati niyan ay puhunan pa.
Paikot-ikot.
Ay ngayon hindi. Tas plus pa yung nandun yun, ano. Sa mga susunod na araw, di makakapag-save kayo ng ano.
Mm. Meron pa, meron pa. Meron pa ako lulutuin.
Pero wag nyo patagal, di ba? Kasi baka matigas.
Oo, may salamat.
Sana nakatulong sa'yo, Nanay Lilia, yung mga dala-dala ko sa'yo, no?
Mm.
Ha?
Salamat. Salamat sa ibinigay ninyo. Salamat sa mahal na Panginoon. Pangalawa kayo na ginamit ng mahal na Panginoon. Naway pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. Babalik ito sa inyo ng maraming beses.
Ayan, amen.
Oh. Ibabalik.
Bali po yung naging instrumento dyan, yung kuya ko. Kayo po yung isa dun sa kanyang ano, napusuan na pag may ayuda po, ay bigyan. Kaya lang hindi natin naisama ngayon. Magagalit siguro sa akin yun dahil naiwan ko siya. Pag madali ko na sabi ko baka gabihin ako, dalawa kayong iba-vlog ko. Yun yung kapitbahay, si ano, si Mary Grace ba yun? Yung bulag na ano, yung single parents.
Oo.
Ayan, siya yung ating isang bibigyan mga kalingap pagtapos ni Nanay Lilia. Pupunta tayo doon kay ano, kay Mary Grace. Nakita po natin si Mary Grace sa pamagitan naman po niya. Itinuro niya po, kumbaga. Kaya kahit din po siya nangangailangan, itinuro niya yung kanyang kapitbahay bilang malasakit sa kanyang kapwa. Pamagitan man lang na, nakatulong din siya dahil hindi nga natin siya matatagpuan kung wala si Nanay Lilia, di ba?
Oo.
Kaya salamat din po.
Kapatiran ko din yun eh.
Kapatiran niya pala.
Hindi din yan nakakadalo dahil walang pamasahe.
Kaya salamat po sa ano, sa pagturo niyo sa kanya.
Oo.
At siya rin po yung ating ano, mababahagian tong araw nito. Paano Nanay Lilia? Hindi na ako masyadong magtatagal. Pupunta ako doon kay Mary Grace sa inyong kapitbahay.
Mary Grace.
Ayan, Nanay Lilia, tutuloy na ako, no. Pupunta po ako doon kay, ano, kay Mary Grace.
Mag-iingat ka sa pag-aano mo, pagbibiyahe. Naway pagpalain ka ng mahal na Panginoon, na pag-ingatan ka at itong ibinigay mo sa akin, ibabalik ito sa iyo ng maraming beses, siksik, liglig at umaapaw.
Amen. Amen. Ayan, maraming salamat po sa inyo.
Salamat.
Sa napakaganda po inyong mensahe. Ayan, maraming salamat, Nanay Lilia. Tuloy na ako, no.
Oh, sige.
Bye-bye po.
Kasama kayo sa panalangin ko.
Maraming po salamat. Bye-bye po. God bless.
Bye-bye.
Ayan, mga kaibigan, mga kalingap, pauwi na tayo. Tayo nakatulong sa dalawang parehong PWD, Nanay Lilia, na walang mga daliri ang kanyang mga kamay. Kay Ate Mary Grace na isang bulag at isang Perez. At ito, pauwi tayo. May nakasabay tayong kapatiran. Ayan, sila ate. Ayan.
Hi. Nakalibre po kami ng sakay kay Kuya Edward. Salamat po.
Ayan. Ayan, natin. Palabas na rin lang naman tayo mga kaibigan. Sabay na natin. Saka talaga naman natin ginagawa ito bilang isang charity vlog. Ayan, hanggang dyan na. Hanggang dito lang mga kaibigan. Bye-bye. God bless.